So dito muna tayo sa bahay. <laughs> Hello mga sisi ko, good afternoon. Happy Sunday po sa ating lahat. So kung nakikita nyo, andito ako sa aming bahay. Ayan, pero hindi kayo magsawa na puro tindahan na lang, puro mga sabit-sabit na lang yung nakikita natin. So andito ako sa balkonahe or terrace ng aming bahay. Tapos andoon yung tindahan. So mga dalawang araw ako mga sisi walang vlog kasi nagkakasakit kami. Tapos ngayon si Kring na naman. Ako ay hindi pa talaga as in nawala yung ubo ko, pero laban <laughs> lang. Kakayanin, dami kong trabaho. So dito lang muna ako nag-intro sa terrace. So ngayon ipapasok tayo sa bahay, sa makalat naming bahay mga sisi. Ayan, hindi pa ako nakapaglinis kasi nga marami akong inasikaso. Dami pang hugasin. So kanina, maaga kaming nagsimba and bumili ako ng mga pangmerienda or ano, yung <clears throat> makakain namin dito sa bahay. Ito, empanada. Ayan, tapos pumili na lang din ako ng ulam para mamayang hapon. Andito sa ref. Yung ulam, giref ko muna para hindi siya masira. Tapos ito pa pala, binili namin kanina, yung parang gulay. Hindi siya kita, ganyan. And yung ulam, dito. Yan. Ito ay fish fillet. So, nilagay ko muna dito kasi napakainit dito sa loob ng bahay. Baka mapanis. At least mamaya, kanin na lang yung lulutuin ni Ate Rose ninyo. So, update tayo kung ano yung mga ginagawa ko <laughs> ngayong linggo. Imbis na magpahinga, daming trabaho. Ngayon ay maghugas pa ako ng, ayan, mga pinggan. After kung maluto yung pagkain ni Maki and Pupoy sa mga hayop ko. Labas tayo at ipapakita ko sa inyo kung ano yung niluto ko mga sisi. Ayan, so habang ako'y nagluluto ng pagkain ng aking mga hayop, <laughs> ayan o, si Maki, si Doggy, tapos katatapos ko lang din naglaba mga sisi, grabe daming, daming labahin, puro puti yan. Kasi step by step akong maglaba, so kung puti, puti talaga lahat. So ito'y halos mga sando ni Kuya Dave, pangtaas. Ayan, syempre, sando pangtaas talaga. Halos puti yan siya. And meron pa doon. <laughs> Dito ako naglalaba. Yan. Dito sa washing. Ito lang yung washing na ginagamit ko kasi ayoko yung automatic. Dahil sabi nila daw, hindi masyadong malinis. Ewan ko lang o wala lang talaga akong pangbili. At habang ako'y nagluluto ng pagkain ng aking mga alaga, gumagawa ako ng yelo. Ayan oh. Dito sa faucet. Tapos, 3 piso isa. Ito yung niluto ko mga sisi. Ito ay yung part ng dila ng baboy. Kasi yung dila ng baboy ay malaman. Tapos hindi siya gaano, si Pupoy maingay, hindi siya gaano kamahal yung kilo. Ayan, medyo malambot na to.
Ayan, ito'y para kay Maki, Pupoy at Dugi mga sisi. Ito yung ulam nila. Minsan isda na kinalagyan ko na lang ng tubig at saka kunting suka. Itong niluluto ko ay wala talaga itong asin. Wala lahat. Tubig lang talaga. Tapos lagay na natin yung ito. Anong tawag nito? Ayan, tanglad sa Bisaya or lemongrass. Tapos, meron ako ditong liver ng manok. Ayan, dagdag natin. Ayan. Dagdag natin ang atay ng manok. Tapos, medyo matigas pa kasi siya dahil naka-freezer. Ayan, di ba? Atay ng manok na may baboy. Ayan, oh. Tapos, nilagyan natin ng lemongrass para mabango. Wala itong mga sibuyas, kahit ano, wala. Lemongrass lang talaga kasi ito lang yung pwede sa kanila. And after, itong ano ng baboy, kanina pa itong mga sisi, malambot na to. Kasi ang dila ng baboy ay puro laman. Ayan, ito yung binibili ko sa kanila, mga 1 kilo, mahigit, dalawa. Tapos, hinahaluan ko ng atay ng manok. Ayan, ito yung atay ng manok. Pag malambot na to lahat, isusunod natin ang malunggay. <laughs> Malunggay yan mga sisi yan. Pero mamaya na pag ito'y lalambot. Lagay natin sa freezer. This is life mga sisi. Si Kring andito sa tabi ko, naghugas ng pinggan. Medyo okay na yung pakiramdam niya. Thank you, anak. Hugas na lang plato, pinggan. Mag-inom ka ng ano. Inom ka pa rin ng stress tabs, ha? Uy, inom ka pa rin para may iron. Yan. Para may iron ka, makatulong yan sa'yo. Kasi nahihilo siya mga sis. Nahihilo si Kring. <clears throat> 3 days ang lagnat. Grabe ang init. Si Kuya Dave, may ubo, may sipon. Pero andoon pa rin sa tindahan, nagbantay. Okay, finish. So, ayan, finally mga sisi, nilagay na natin yung malunggay. Ayan, pakuluan natin sandali. Tapos, ayan, okay na yung mga atay. Ayan, atay, daming atay. Malaking ano to, ayan o, malaking kaldero. Atay. So, pakuluan and palamigin pa to mga sisi. Mamaya pa sila makakain nito. Kasi kailangan pa tong palamigin kasi napakainit. Tapos lagyan natin ng sabaw. Anong gawin mo niyan? Walang mga ininit tubig.
Magmumog ako ng
Tagal na.
Yan. So, ayan mga sisi ko, ito yung preparation na ginagawa ko tuwing pakainin ko ang aking mga alaga na si Maki, Maki, Pupoy, and Dugi. Ito kay Dugi. Yan. Itong may rubber kay Maki ito. Tapos itong walang rubber kay Pupoy. So, ito na yung sabaw ng manok baboy na pinalamig ko. And gagawin ko ito ngayon. Ibubuhos natin yung sabaw dito sa ulam ni Pupoy. Ayan, tapos maglagay din tayo sa ulam ni Maki ng sabaw ng malunggay. And kay Dugi, sabaw ng malunggay. Ayan, so nakalutang talaga yung kanin sa sabaw. Ayan. Ito yung karning baboy na slice ko mga sisi. And hindi pa tapos yan, para mas lalong masarap, meron pa akong inihanda ditong atay. So lalagyan ng atay itong kay Pupoy. Ayan, ito kay Pupoy, atay. Tapos lagyan din natin ng atay kay Maki. So mas maraming ulam ang kay Maki. Kasi itong si Maki is maarte. So, ganyan lang mga sisi ko. Yan. Atin lang yung anong kanin. Himay-himayin lang natin yung kanin. Yan. Paano ba to? <laughs> Nahihirapan akong magkuha ng video. Tapos ito ang kay Pupoy. And ito ang kay Dugi. Lagyan natin ng ulam. Yan. Yan. So, ganito ako magpakain ng aking mga alaga. Diba? Sarap. Yo, ha? Kain na tayo. Kain na. Gutom na ikaw. <laughs> Mainit pa man, baby, ang ulam. Oo, Popoy. Ito po si Popoy ko. Ito yung langga masyado ni Mama.
Maki, may sariling mundo.
Maki. Ito din si Maki. Oh, may sariling mundo yan. Makmak! Dali dito kay Mama. Dali! Dali dito. Ito yung mga alaga ko na sobrang busy ko, mga sisi. Pagkatapos ng tindahan, magluto ng ulam nila. Kasi dati, pagkain nila is dog food talaga. Si Popoy, lumaki siya sa dog food na Vitality. And na-observe ko sa kanya, parang nagka-UTI si Popoy sa dog food. Sa ano yun? Yan ito. Parang nagka-UTI si Popoy sa dog food. May time na pag siya iihi, iiyak siya. So, ngayon, pero same, kahit na dog food yung pagkain nila, Ay nagluluto pa rin ako ng ulam. Kaya yung ginawa ko na lang, kanin na lang talaga, tapos ulam na lang, tapos nilalagyan ko ng sabaw. <laughs> Mac, dali dito, baby. Dali kay mama. Love, love, eh. Love, love kay mama, be. Ito ay malambing din ito. Chi, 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 chi. Love, love, mama. Tingnan nyo, oh. <laughs> Love, love, alalala. Love, love, gutom na to sila, mga sis. Gutom na sila. Kaya lang, yung niluto ko doon na atay ng ulam kanina na pinakita ko sa inyo, napakainit pa. Kailangan kong palamigin. So, habang mainit pa yon, dito lang muna kami, <laughs> mga anak ko. <laughs> Mga anak kong sutil, dito sa terrace lang muna. Kasi napakainit. Doon sa tindahan, nandoon naman si Kuya Dave. So, maya-maya, papakainin ko na sila. Okay, thanks for watching mga sis. Siguro ito lang muna yung update natin for today. Ayan. <laughs> Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Gutom na to. Pupoy ko. Aray ko, Maki! Pupoy ko. Si ate. <laughs> Dito na kami lahat. <laughs> Yan, si ate. Okay na si ate. Kagagaling lang yan sa sakit, sa lagnat. Kasi pupoy ko. Okay, this is life.